Oh, yan Lemon-Dou, ingatan nyo na. Pag may nangyari dyan, sa Stone Cold Stunner kita. Ay, mga inaanak, andyan pala. Nagkakamera, oh. Mga inaanak, andyan pala kayo. Camping lang kami, punta kami Tanay kasi recently sobrang busy. So ngayon, magchichillax-chillax muna kami. Siyempre, with Lemon-Dou, pare. Tara, set up na tayo hanggat wala pang araw. Abe! Ah, puro Lemon-Dou. So kakatapos na namin mag-set up, tapos tumigil yung ulan. Kanina talaga sobrang lakas talaga ng ulan. Tapos mukhang, ayan, mukhang uulan pa rin talaga. So siguro settle down muna kami, chill muna kami, tapos bukas na tayo magluto. Abangan nyo kasi maganda talaga itong lulutuin natin, pare. So mamayang gabi, siguro sabaw-sabaw muna kami tsaka Lemon-Dou, pare. At sa wakas, pare, nakapag-set up na rin kami. Panahon na para mag-chill at magluto. Napakasarap ng lulutuin natin ngayon, pare.
Uy!
Bakit?
Gusto ko yan. Tingnan ko ng Lemon-Dou.
Pare, Lemondo, pare. Lemondo, okay?
Lemondo.
Lemondo.
Ah, okay.
Ulitin mo, ulitin mo.
Lemon. Ay!
Lemondo. Ayan, no?
Oh.
Lemondo.
Eh, may U.
Eh, hindi, basta yun ang tawag doon, ha?
Ah, lemon.
Sabay-sabay tayo mga inaanak. Lemondo.
Lemondo.
Uy, ang dami palang tao doon, pre.
Oo, marami.
Uy, oh, sige na, sige na.
Marami ba?
Oh, ito na, ito na, ito na. Sige, sige. Wait lang yung pulutan, ha? Wait lang, ha? Yan.
Ba yan, sinasabi ko eh.
Oh, ilan ba kayo dyan? Ito na sa akin. Akin na tong honey lemon, pare. Ngayon, meron na tayong inumin. So, kung makikita nyo, dito sa harap natin, meron tayong manok. Etong manok natin, medyo kakaiba to, ha. Ito ay free range na manok, pare. Pag walang to dito. Free range na manok, pare, as fresh as you can get. Dito kasi sa River Ranch, dito sa campsite kung saan kami nagsistay ngayon, meron silang ano dyan, manukan. Pagpasok nyo, makikita nyo, and sabi namin, sir, baka naman, pwede ba yun, di ba? Pwede naman daw, di ba? So, eto ay napakasariwang manok at kinatay talaga para sa atin. So, gagawa tayo ng simpleng-simpleng yakitori. Alam niyo naman kapag nagka-camp tayo, gusto natin, simplihan lang, mabilisan lang. Eto, simple, pero at the same time, medyo komplikado rin. Ang nagpapakomplika sa kanya is yung simplicity niya. So, eto na yung manok natin, napakasariwa. Okay na yan. Alam nyo na yan. Kung saan kayo makakuha ng manok, gets nyo na yan. Pero meron pa tayong mga bagay na kailangan pag-usapan, mga ilang pang elemento ng yakitori. Next na kailangan natin pag-usapan ay Uling, pare. Uling, alam naman natin yan, pwede tayong gumamit ng natural charcoal, yung normal na uling or briquettes. Pero sa aking research, meron palang specific na uling na ginagamit pang yakitori. At eto yon pare. Yan. Binchotan charcoal. Ay, kulo, ano yung binchotan charcoal?
Lo! Ano yung Binchotan charcoal? Pangit.
Uy, sino yun? Sino nagsabi nun?
Si producer po. Sir po.
Etong binchotan charcoal na to, pag pinakinggan niya to ah, asan ba mic ko? Iba tunog niya.
Ranjole.
Oo, iba tunog niya. Mas dense siya. Dahil mas dense siya, mas long burning siya at mas mainit yung apoy niya. Hindi ko, paano ko ba sabihin to? Hindi ko masyado i-recommend na gumamit kayo nito, pero kasi special tong araw na to, pre, kasi napapahinga ang buong team. Maganda yung manok natin, maganda yung environment natin, masarap ang inumin natin.
Sahod.
Meron ba?
May increase.
Eh so dapat special lahat ng bagay, di ba? Ibabagay natin sa okasyon eh. Etong binchotan charcoal na to, medyo may kamahalan. Ang bili ko sa 5 kilo ay 1.3. Ngayon, nalaman ko dun sa prices na pinagbilang ko, meron pang mas mahal na binchotan charcoal, yun yung mas premium. At yun ay 1.3, isang kilo. Huwag na tayong gumamit nun. Pero malalaman natin ngayon yan. Isa pang elemento ng yakitori ay sauce, pare. Gagawa tayo ng sauce ngayon. So sa isang kaldero, maglagay tayo ng mga sumusunod. Meron tayong Japanese soy sauce, lagay natin dyan. Mirin, pare. Next ay sake, brown sugar. Fresh water from the springs of Japan. Tapos kailangan lang nating sindihan to. May lalagay pa ako dito mamaya pero ihanda muna natin yung uling natin. Nga pala, kung makikita niyo yung grill namin, napakaganda. Sila yung kausap ko. Ha, yung mga inaanak ko dyan, ngayon kausap ko. Nakikita nyo naman, merong ano yan, Ninong Ryan. Kasi kay Ninong Ryan. Ako yon. So meron na tayong uling dito na in-start lang natin. Parang normal na uling, di ba? Napaka-sosyal naman na itsura nitong uling. Parang gusto ko na lang kainin yung uling. Oh. Tunog yung tunog, oh. Tigas, oh. Parang bakal na rin. Parang bungo ni Ian. Pero ano siya, medyo mainit nga talaga siya. Tsaka ang galing niya, oh. Pagka inano mo, hindi siya nababasag. Yan, lagayan na natin yan. Alright. Ngayon, para hindi sayang yung ano natin, init ng baga natin, dito na rin natin salang yung sauce kasi kailangan nating lutuin yan. Ngayon, may dadagdag pa pala tayo dyan. Meron tayong leeks dito. Masarap kasi yung leeks sa ano eh, sa yakitori, para hindi puro karne, di ba? Pero kailangan natin kasi sa yakitori is yung white part. Ngayon, yung green part, kunin natin yan. Ngayon, habang hinihintay natin kumuluto, pwede na nating simulan yung manok. Nga lang. Wait lang. Ang sarap ng pulutan yung hilaw na manok. <laughs> Ano ba ang yakitori?
Ano nga ba ang yakitori?
Ayun, may nagtanong. May nagtanong, di ba? Ang yakitori basically ay simpleng-simpleng inihaw na manok lang eh. Parang hinahayaan nitong dish na to na i-express yung flavors ng manok. Nakita ko na kapag nagyayakitori ka pala, kung ano yung part, yun lang yung nasa stick, pare. Yun lang yung nasa stick. So, ang nakikita ko dito, optimal cooking sa bawat part ng manok. Inaano nila yung bawat part ng manok kasi ang bawat part may kanya-kanyang klase ng cooking yan. So, kung skin lang yan, skin lang yan. Kung thigh lang yan, thigh lang yan. Puwet lang yan, puwet lang yan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-breakdown ang manok. <laughs> Mag-breakdown.
<laughs> So kuha tayo ng isang manok. Sobrang fresh itong manok namin, hindi pa siya nakabiyak. Buksan lang natin to para matanggal natin yung laman loob. So ngayon, nawarak na natin yan. Buksan natin yan.
Mabaho?
Yan.
Oo. Maasim. Mga di naliligo. Oo. Artista ba to? Artista to?
Hindi.
Hindi. Pero pangit. Oo. Baboy. Ryan? Oo. Ah, malapit na?
Malapit
Malapit na. Ano? Ninong Ry. Oo!
Okay na yung bit na yon. Okay na. Okay na. Direct, okay ba yung bit na yon? Huwag na, nasaktan ako, ha? Huwag na natin ulitin yun. So, nabiyak ko na yung manok. Susunod kong bibiyakin sila. Yan. Sobrang fresh talaga, pre. Oh. So, makukuha nyo na yung laman loob niya mula dyan. Ayan, no? Diba? Mga laman loob, itanggalin muna natin, lagay muna natin lahat dyan. Yung puso, masarap to. Puna nga kayo doon. Ayun na, balik na kayo doon. Yan, napaghiwalay na natin yung hita sa pitcho. Ngayon, focus tayo sa pitcho. Pwede yung tanggalin yung balat kasi pwede yung iyakitori yung balat ng mag-isa, pero pwedeng wag na. Uy, bumalik ka na doon.
Hindi, tingin lang, sir. Kasi tagal eh. 3 hours na yung order namin, sir. Tapos nauna pa nga yung bayad eh.
Upo ka na.
Ay, sige, pasensya po naman, sir.
Upo ka na. Upo ka na.
Advance of, ano, sir.
Umupo ka na. Pitcho, pare. Hiwa, ito ah, yung pitcho meron yan dito. Meron niyang parang space dyan. Hanapin nyo, pili lang kayo left or right, tapos hiwain nyo. Isagad nyo hanggang dulo, pero wag nyo hihiwain yung buto itself. Dahan-dahan, ipipeel off natin yung laman mula dun sa buto. Yan. Tapos meron joint, syempre yung sa balikat, di ba? Pwede nyong tagain, pero pwedeng baliin nyo na lang na ganyan. Cut around the bone, pare. Ayan o. Pag nakuha nyo yung joint, kita nyo ba? Mahihiwa nyo na agad na madali yan. Pull away nyo lang. Tapos hiwa. Huwag kayo ma-pressure na ma-perfect nyo. Nape-pressure ka. Sabi ko, huwag kayo ma-pressure, di ba? Ayan o. Nakuha nyo ng ganyan yan, marami pa tayong pwedeng gamitin dyan, pare. Ngayon, dito sa hita, ito yung mas challenging i-boneless, pare. Yan. Baliin muna natin. Tanggalin muna natin sa socket. Makikita nyo dito sa side na to, pre. Ito. Meron parang buto dyan na malapad, parang ganyan yan. So, magka-cut kayo ng paganon on both sides. Sabayan nyo sa kabilang side din. Tapos, tiklopin nyo para ma-expose nyo yung buto dito, tsaka yung buto dito. Tapos from there, pwede nyo nang dahan-dahan peel away from the bone. Ngayon yung puwet, masarap yan. Pati ko lang nag-react, kaya hindi ko makain ng puwet dito eh. Kunin din natin yung puwet. Dahan-dahan. Pag may natamaan kayong buto, usod nyo lang ng konti. Pag sariwa talaga yung manok mo, hindi nagtutubig oh. Tapos meron part dito, yung oyster. Kunin nyo yan, masarap yan.
Ngayon, hiwalay natin yung puwet. Yan. Ngayon, boneless natin yung ano pre, yung quarter leg. Thigh bone, cut nyo lang siya diretso. Yan, pag ganyan. Tapos, dito, sa ilalim. Putulin nyo lang ng konti yan. Tapos, likod ng kutsilyo, push down nyo yung thigh bone. Yan. Pag na-expose nyo na yung buto ng drumstick, ganun lang din. Cut lang kayo paikot. Peel away nyo. Pagdating dun sa tuhod ng manok, pwede natin putulin. Ayan o, nakuha natin ng malinis par. At eto na ang ating quarter leg. Ngayon, nakita nyo na kung paano. Ay, sorry. Hindi pala ako yun, hindi pala ako yun. Ngayon, nakita na natin kung paano i-breakdown yung buong manok. Ito, di ko na pinakita, same din yan eh. Gawin muna namin sa buong manok yun, tapos yun tayo sa next step natin. So, ito na yung mga manok natin na breakdown na natin, pare. Kunin muna natin yung mga breast natin.
Sir, ang tagal naman yan, sir.
Teka lang, ha?
Sir, kumorder na kami ice cream, sir. Tagal eh.
Umuwi ka na kaya? So dito, sabi ko nga, lulutuin natin to part by part, touch by touch, pare. So may kukunin muna tayo dito. Ang una natin kukunin dito, pare, ay yung chicken tenderloin. Nasaan ang chicken tenderloin? Ito, pare, yung sa ilalim ng breast. Ito, oh. Yan. Yung nakahiwalay na part, yan yung chicken tenderloin natin. Yan. Gaganyanin nyo lang yan, paro. Uy, dahan-dahan. Yan, ganyan. Ito, tabi na muna natin yan dyan. Uy, ang ginagawa mo dito?
Ay di, pinapanood kita eh.
Pinapanood mo ako?
Idol kita, sir.
Idol mo ako?
Oo.
Talaga?
Di ba gawin sabi ng ano, yung sana naman.
Baka naman! Yun yung sinasabi.
Ay ba?
Ito ka na nga.
Sorry na Ninong Ry.
Ninong, <laughs> walang masasayang sa lahat ng to. Kasi, halimbawa, ayun, yung mga buto namin nakatabi yan. Bay, sosopas namin mamayang gabi yan, pre, di ba? Yung mga pakpak na yan, ewan ko, baka adobo na lang namin. Nadidistract ako. Etong yakitori natin, pre, ano lang to, ah. Basic-basic masabi lang. So, eto na, napakaganda na natin tenderloin. Meron tayo ditong, ito, yakitori stick na nakababad sa tubig. Kung bakit may mantika, ay hindi ko alam. Kailangan nakababad sa tubig para pag inihaw natin, hindi masunog agad. Walang ano, walang timpla to kasi lahat ng timpla natin manggagaling dito sa ating ginawang solution. So ito na yung yakitori natin, par. Nakatuhog na, ready to ihaw na. Ngayon, next natin is yung breast natin. Tinanggalan ko na to ng pakpak. Yung pakpak ba kaya adobo na lang namin mamaya. Yung iba binoboneless pa yan eh. Eh kaso, mahirap yun. Ngayon, makikita nyo to, pre. Camera 83. Paki-check nga. Marami kasi tayong angles eh. Oo. 83 cameras tayo eh. Camera 83, paki-check to. Makita mo to, may natural separation dyan. Diba? So, hiwain natin dyan. So, balat pre, tanggalin natin. Bukod natin iihaw yan. Ito rin, natural seam. Kunin natin siya doon. Ngayon, kung paano nyo hihiwain, bahala na kayo. Kung nakikita nyo, andito yung grains ng manok, yung fibers niya. Pwede nyo hiwain across the grain. Pero bago nyo gawin yon, panipisin muna natin, pantayin muna natin.
Dahan-dahan, baka mahiwa kayo. Ito mga to, ganun din. Gawin natin mas chunky ng konti ito. Yan. Ito, parang tenderloin, pwede nating ihawin ng buo. Yan. Pero iba-iba luto niyan, pre. Ngayon, stick na natin yan. Tusok mo lang dyan. Tapos may nakahanda na kami dito, pre. Yung leeks na nakachop na. So yan. Tapos pwede nyo tuhugin ng ganyan. Tapos, manok uli. Tapos, ito uli. Tapos, pre, oh. Ganda, oh. Diba? Tapos this one, pwede nating ituhog lang yan ng diretso. Ngayon, kung gusto nyong mas juicy, pwede nyong gawin is i-ganyan nyo, pull back nyo, para mas makapal siya. Diba? Tapos, kung gusto nyong gawin dalawa, eh wag na. Yan. Pwede siyang ihulma gamit kamay nyo. This one naman, pwede naman to, tong part na to, puro laman lang. Wala namang problema doon, diba? Next natin pare, yung quarter leg natin, yung dark meat natin, yung thigh part. Ang gagawin natin, may skin to, pre. So, pag nakalapad siyang ganyan, pwede nyo siyang hatiin ng, lagyan nyo lang ng equal parts ng skin. Yan. Hiwain nyo lang ng malalapad na ganyan. Basta importante may balat lahat ah. Ngayon ko yung paglalagay ng leeks o kung ano mang gulay dyan, nasa sa inyo yun. Ako, pagdating dito sa thigh part, ayokong merong leeks pare. Pero kayo, kung gusto nyo, kasi gusto ko dito, maximize natin yung juiciness niya, eh, di ba? Kapag kasi meron leeks doon, baka lang tumagas doon sa part kung saan nagtatagpo yung leeks sa yung laman, alam mo yun? Ewan ko, invento ko lang yun eh. Tuhog na natin yan, pre. Yan. As much as possible, try nyo na nasa labas yung ano, yung balat. Yan oh, ganyan. Sa labas yung balat. Ganyanin nyo lang, shape nyo lang siya ng ganyan kasi pag nainitan naman niya, mabubuo naman yan eh, di ba? Basta tatandaan nyo, kapag nagaganto kayo, as much as possible, yung thickness ng stick nyo, consistent top to bottom. So handa na tayong mag-ihaw. Pakita ko lang sa inyo yung mga ginawa namin. Atay, pare, napakasarap niya, inihaw na atay. Tsaka puso, di ba? Tapos syempre, balat. Napakasarap niyan, para ibang klase yan. Yung sauce natin ay okay na, mainit-init na. Hopefully, hindi matunaw ito lalagyan namin. Mainit-init na to, pwede na to par. So magsimula na tayo magluto. Siguro pag gano'n na lang tayo. Ang luto nito, mas maganda kung one part at a time. Ganon siya, para hindi paiba-iba yung luto, para pare-pareha siya. Kunin muna natin tong chicken tenderloin natin. Sausaw natin dyan. Lagyan na natin dyan. Tapos pwede rin natin pahiran ng ganyan. Yan. Tapos siguro, no, baka pwede tayo magsala na ibang part dito, no? Palagay ko pwede naman yun. Sala natin pa ganyan. Ah, tinamaan ako ng LC.
Ayan. Salang natin yan dyan. Pwede nating buksan nga ng konti ito. Yan. Para sa airflow, pare. Para mas uminit siya. Diba? So, check-check natin every now and then. Ingat lang. May chance na... Pero ako. Para ano? Para hapon na hapon. Pag nanikit ng konti, medyo tulungan lang natin ng ganyan. Tapos ayan oh. Bino. Tira mo.
Ayan o.
Oh.
Uy.
Tandaan nyo lang ha, na itong pangpahid natin, nasawsawan na ng hilaw na manok to. So, kailangan nyo lang baliktarin uli. Mamadali ka. Hilaw pa! Hilaw pa!
Sige. Titignan ko lang.
Ay, ba't di may hawak? Ang tingin, ganun. Tingnan ko nga muna to. Tingnan ko nga. Pre, oh. Sample, sample lang, sample lang. Siyempre, kailangan alam natin yung isa-serve natin sa mga tropa natin, di ba? Uy. Uy. <clears throat> Handa ka na ba?
Yes, sir.
Mm.
Ug. Sarap.
Sarap.
Mm.
Kaya mistake. Sarap ba?
Oo.
O sige, lutuin ko na lahat to, par. Hindi, mamaya na yung tikim shot. Mamaya na, sorry. Nauna ako. Lutuin ko na muna lahat to. So siguro gagawin namin, ihaw na lang namin to. And hindi ko na papakita kasi alam nyo na yan. So siguro panahon na to para islow mo ng konti para alam na alam na kung paano gawin yan.
Oh la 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 la. Lugule ma windi dobi ma windi bodo. Lugule ma windi dobi ma windi bodo. Pima pile pima pile stanley lava. Adamangari ma pile pima pile.
Pare, okay na to. Sir, malapit na po yung order nyo ha. Malapit na po. Ito na nga eh, ito na nga eh. Ito masarap yung atay. Yan. Oh, ito na. Oh, pare, ito na order nyo. Yan. Uy, usod, usod. Penging space, penging space.
Teka lang, baka lumubog ka dyan, ha?
Yan. Hindi ako lulubog.
Paunahin mo na.
Oh.
Yeah! <laughs> Anyway, ito na ang ating chicken yakitori, pare, na best paired with our lemon daw, pare. Honey lemon, my favorite, pare. Teka lang, umpisa na ba kayo?
Oh.
Magpapaliwanag pa dapat ako eh.
Sige, magpaliwanag ka, maintindihan namin.
Oh, sige, paliwanag ka.
Ay, wala na, kinain mo na, di ba? Eh, tanong ko na lang sa inyo, masarap ba?
Ako pa lang tumitikim eh.
Ikaw pa lang ba tumitikim? Ah, nakahanda pa lang kayo. Ah, eh di sige, sabay-sabay na tayo.
Oo.
Sabay-sabay na tayo. Oh, ito sa akin par, yung thigh part, yung quarter leg natin, oh.
Simulan mo.
Uy.
Thai part galing Thailand.
Uy, amoy mo. Amoy mo. Uy. Amoy mo. Tikman natin.
Ano lasa nun sa'yo?
Ay, naagawan tayo ng mga... Ay, oh, di ba?
Oh, ang galing oh.
Effective, di ba? Masarap. Masarap siya. Actually, eto. Sige, kumain na lang kayo habang nagpapaliwanag ako. Inihaw na manok lang naman to eh, di ba? Ang pinagkaiba dito sa ginawa natin, una syempre yung ano natin, yung liquid natin, basting liquid natin. Hindi siya marination eh. Basting liquid lang siya na talagang lumabas yung lasa ng manok, di ba?
Ah.
Tapos, yung manok natin, sobrang fresh pre kanila, tumitilaok pa eh, nakasalubong ko pa kanina yan eh, di ba?
<laughs> Binati ka pa.
Binati pa ako niya ngayon, ang sarap mo, di ba?
Ang sarap mo.
Ngayon, ang isa pang factor dito sa ginawa natin is yung charcoal na ginamit natin. Yung napakamahal nating binchotan charcoal. Gagamit ba tayo ng binchotan charcoal ulit? Ako tingin ko, oo. 1, 3, 135 kilos. Di ba mo nga sa 5 yung 1-3?
732.
Ang naibigay nito sa atin is, kanina nga sabi ni Jerome, na kasi umisa na si Jerome kanina dun eh, ha? Umano na to eh, nauna na to eh, di ba? Ang sabi ni Jerome kanina, nakuha yung tusta, yung sunog, pero at the same time, luto na rin yung manok, di ba? Minsan kasi, pagka ganyan direct hit, nasusunog talaga muna yung manok bago maluto, di ba? Minsan, ilalayo mo sa uli ang nangyayari, hindi naman natutusta, naluluto siya, hindi naman natutusta. Nasa cut din ng manok eh. Kung nakikita nyo dito, ano, kala mo galing grocery na ano eh, na pantay-pantay eh, di ba?
Tama, tama.
Isa rin susi yun para makuha natin yung even na cooking.
Hap
Ngayon, inihaw na skin, medyo kakaiba to eh. Kasi pag kinain nyo siya, dalawang texture na makikita mo. Yung nasa labas, tsaka yung nasa loob. Marami akong kilala na ayaw ng malabsang balat. Ayun, kung isa ka sa mga taong yun, huwag mo na lang kainin to, bigay mo na lang sa akin kasi ako gusto ko to. Ibang klase talaga, bagay na bagay sa ating lemon dough, lalo na sa aking favorite na honey lemon. Ayun yung atay, ako mahilig ako sa atay. Kung ayaw nyo ng lasa ng atay, skip nyo na to kasi talagang buhay na buhay yung ano dito. Yung flavor ng atay, yung irony.
Kahit atay na siya.
Kahit atay na siya, buhay na buhay yung lasa ng atay talaga. Pero everything is good. Madaling lutuin, madaling i-prep, alam mo yan. Kahit di na bagong katay yung manok, ibili kayo sa ano, sa palengke, supermarket, di ba?
Supermarket, ah.
Tapos yung sausawan natin, ilang ingredients natin, 4 lang yun, water pa yung isa. Di ba?
Available yung madali.
Available kahit saan, di ba? At syempre pare, mas masarap to pag pinarisan nyo ng paborito naming Lemondou, pare.
Lemon.
Ibang klase, napakasarap. Ngayon, ano ba gusto nyo lutuin ko sa susunod?
Wagyu.
Wagyu, tama.
Wagyu.
Tama, tama.
Perfect yan sa lemon do.
Perfect na perfect yung sa lemon.
Tama. Tama. Kasi lemon do, Japanese.
Lemon do.
Lemondou nga, ang kulit mo eh.
Ay, sorry, sorry.
Oh, Lemondou.
Lemon.
Oh, lemon do, Japanese.
Oh.
Oh.
Wagyu, Japanese.
Tama.
Oh.
Japanese.
Tapos ganyang cut din, no?
Oo.
Ah.
Sakto-sakto.
Tapos, mas magandang gawin yon sa Japan.
Sa
Sa
Tama.
Japan.
Japan.
Tama.
Arigato gozaimasu.
Hi!
Ay, grabe.
Bakit greetings yung hi, di ba? Bakit ka nananaga, pare?
<laughs>
Ay, eh wala lang. Eh, ganun ako eh.
Ah, ganun ka mag-greet, pare. Kaya mga inaanak, try nyo itong niluto natin, chicken yakitori. Nakaka-intimidate lang yung pangalan kasi, wow, yakitori! Parang oh, di ba talagang <laughs> nakaka-intimidate kasi parang ibang lengguwahe, di ba?
Wow, yakitori! Wow!
Pero simple-simple na naman talaga siyang lutuin. Saka syempre, sabayan nyo na rin ng Lemondou, pare. Paboritong drink talaga ng Team Ninong to. Drink of our choice. Ako, ito talaga akong honey lemon. Ikaw, ano sa'yo?
Ah, ito, ano, lemon din.
Honey lemon din. Ikaw?
Magkapatid kayo eh.
Uy, ikaw?
Ay ako, devil lemon.
Ay, malakas to.
Oo, syempre, mukha pa lang niya, no?
Malakas.
Devil.
O, mukha pa lang talaga, di ba? <laughs> Kasi mga inaanak, ang Lemon-Dou ay masterfully crafted premium drink made from Japan. Made from real lemons, giving it that burst of flavor. Kaya itry nyo na rin ang Lemon-Dou, syempre with chicken yakitori o kung ano man pulutan na gusto nyo. Ano, tara na, tapusin na ba natin?
Tuloy na natin.
Meron pa tayong isasalang dun eh.
Marami pa.
Marami pa
Oh, meron pa.
Hindi, kain
Oo.
yun eh, di ba?
muna tayo. Ang dami
Kain muna
Ay, di.
pa naman.
tayo.
Bago, ano, simulan mo na. Kami na yung iyo.
Oo nga, magsimula ka. Kuha mo pa kami ng lemon do. Kasi paubos na to eh.
Oh, kuha pa kami ng lemon do, tsaka luto ka pa ng ganito. Tapos, dagdagan mo na ng wagyu.
Luto ka pa. Tapos matutulog kami, pakihugasan na lang lahat.
Yung wagyu, A5 lang pwede, ah. Hindi pwede yun.
Eh, 5 lang.
Hindi, oh, hindi pwede yung, hindi accepted.
Oh, wala. Babo.
Oo.
Sige, pupunta na akong Japan.
Pakidalian ha.
Dami niyong hingi.
Yo, oh, tara na. Kain na natin to. Okay.